Good morning guys. Dito ako ngayon guys sa Gab Metalworks. Magpa-retread tayo ng ang sensor natin sa pipe kasi na lose-thread. Dito sa Gab Metalworks guys, punta kayo guys. Sana sumakto sa pipe natin. Ano ba tong address dito ah? Number 298 2nd Street, corner 9 Avenue, Greece Park, Caloocan City. Guys, tandaan nyo lang ito guys. Hanapin nyo sa Facebook sa Gab Metalworks. Ayan. Machine shop guys. Ito lang to. Ayan ang 9 Avenue, ayan kanto. Tapos dyan, 10. Tandaan nyo lang sa may manggahan. Ayun o, manggahan. May mangga. Sana maging success yung pag-retrieve natin. Kasi sayang yung sensor eh. Pag pinapix natin. Kaya kayo dyan, papalit-palit kayo ng pipe. Mag-isip-isip <laughs> kayo. Kasi baka pagsisihan nyo, nasisira talaga yung thread natin sa papalit-palit tayo ng pipe. Kaya kung ako sa inyo, bumili na kayo ng big elbow para hindi na kayo magpalit-palit ng elbow. Ano na lang, yung canister na lang para mas mabilis palit. Ayun na. Gab Metalworks. Maya, antayin lang na natin dito. Sana maging successful yung gawa. Jeez. Ang guys, tapos na yung napagawa ko na, saktong-sakto yung pag-thread natin, oh. Ang kakabit na lang natin. Yan sa Gab Metalworks. Yan si Sir ang gumawa. Yan, ayan ito guys, oh. Tingnan nyo na lang sa Facebook to guys. Yan. Yan, marami na rin pala nagpagawa dito. Andito yung mga vlogger natin. Gab Metalworks. Yun, success. Maganda yung kinalabasan natin. Hindi na tayo gagastos ng malaki. Oh. 150 lang yung singil sa pag-retread sa sensor natin. Ayan ah. Thank you kay sir. At nagawa ng paraan. Ayan. Yun lang guys. Bye.